Gusto ko lang po ito sagutin. Para saan ba talaga hindi naman pumayat pero maganda? Eto, sabi, may maleta pa din naman na, and both of them are not followers. Not a follower, not a follower. So siguro yun yung dahilan kung bakit hindi nila alam na mas malala yung taba ko before. Hindi man biglaan yung pagsingaw ko. Continuous naman yung pag-glow ko. At saka nabawasan, guys. Dati, ang dali ko i-drawing. Drawing na lang ng bilog ako na yun eh. <laughs> Tapos sa mga video namin ni Zoe before, parang ginagawa ko na lang joke yung ang laki ng tiyan ko na parang buntis. Tapos pinagtatawanan na lang namin yun. Napapansin ko lang, bakit ba parang naging normal na yung pag-criticize natin ng body shape and size ng mga babae? And bakit pa pag nagde-describe tayo ng mataba or ng chubby, may hahaha sa dulo? Bakit ano po bang nakakatawa? Pag magaspang yung balat ba, pwede rin natin sabihin na, ha ha ha, may galis. <laughs> Di ba parang nakaka-offend pag ganun? Sa mga kagaya ko na may P C O S, mawalan lang ako ng three pounds sa dalawang linggo. Sobrang achievement na yun. At kung hindi mo naranasan magkaroon ng malalang P C O S, hindi mo to maintindihan. Ako basta ako, ini-enjoy ko lang at saka feeling ko maganda ako. Basta maganda ako.